Hello mga kadons, welcome and welcome back to my channel. Charis, huwag akong maingay, baka tawagin na naman ako. So ayun na nga mga kadods, napunta nga ako dito sa mall at hindi ko alam kung bakit napunta ako dito. Nagpapadala nga kami ng pera kaming dalawa ni Sharon Konoto mga kadods at iniwan ko lang siya doon dahil nga nauna na akong natapos. Ang agenda talaga naming dalawa ni Sharon Konoto ngayon mga kadods ay pupunta kami ng Injas. Pagkatapos namin magpadala ng pera sa mga pamilya namin ay pupunta kami ng Shubra. Pero hindi nga kami natuloy mga kadods dahil nga naiba nga yung schedule namin. Nung gabi pa nga lang mga kadods, sinabihan ko na talaga yung driver namin na aalis nga kami ng 9 a.m. Pero hindi nga kami natuloy ng mga oras na yun dahil nga may appointment pala si Madam H sa doktor niya kaya hindi kami natuloy. Buti na lang talaga ay 10:30 pa lang ay nakauwi na si Madam H kaya naman nakalabas kami. Pagdating nga namin sa Injas mga kadods ay hindi naman masyadong madaming tao na nakapila pero madaming tao yung nakapila para mag-update na kanilang mga ikama. Since nakapag-update naman ako nung nakaraan at every month naman ako nagpapadala, so hindi ko na kailangan magpa-update ngayon. Si Sharon Konoto naman mga kadods ay nag-update siya ng kanyang ikama dahil nga 4 months na siyang hindi nagpapadala sa kanila. Nauna na nga ako naghulog sa kanya mga kadods at sinabihan ko na lang siya na babalikan na lang namin siya at may pupuntahan kami kaya dito nga kami napunta. Nung una nga mga kadods ay hindi talaga siya pumayag na iwanan ko siya dahil nga gustong gusto niya talagang palaging nakabuntot sa akin. Charit. In-explain ko na nga sa kanya mga kadods dahil napakahaba ng pila ng pag-update ng mga ikama ay malilate na nga kami sa pupuntahan namin. Dito nga kami pumunta mga kadods dito sa Aziz Mall. Malapit lang talaga to dito sa bahay namin, Aziz Mall. Tapos pagkapasok namin ay pumunta kami doon sa Dream Fitness. May pinapapalitan kasi si Madam H mga kadods dahil nga may binili siya nung nakaraan na hindi ko alam kung anong problema niya doon sa item na yon at bakit pinabalik. At hindi na rin ako nagtanong mga kadods dahil nga ay itong si driver naman namin ang inutusan at sumama na lang talaga ako dahil nga para makatingin-tingin naman ako dito sa labas. Iniwan ko nga siya doon sa loob ng Dream Fitness mga kadods at ako naman ay naglaroy-laroy at eto napunta ako doon sa mga bags at sa mga shoes. Pero hanggang tingin lang talaga ang inday nyo dahil nga wala akong perang dala kaya ayan uuwi na kami. Nagdadabog na nga si Manong driver dyan mga kadods at tawang-tawa nga ako dahil nga tinawagan siya ni Madam Damin ko na nasaan na daw kami. Ang sinabi niya lang mga kadods ay nasa Angels pa daw kami at siya nga ay nasa Aziz Mall. At hindi nga niya pinaalam kay Madam Damin ko mga kadods na nakabuntot ako sa kanya. Pagkatapos nga ng tawag na yon ay kinuwento niya sa akin kung ano yung sinabi ni Madam Damin ko. Tawang-tawa nga ako sa kanya dahil nga nagdadabog na siya dito sa sasakyan at talaga namang uuwi na daw talaga kami. Ang sabi niya sa akin mga kadods ay ang sarap daw talagang sagutin si Madam Damin ko na sabihin daw sa kanya Na inuwi na daw niya sa India yung dalawang syagala niya, o di ba? For today's video nga mga kadudes ay ayan, madam-madam ang person, naka front seat. Hay, ang sarap talagang umupo sa harapan no, makikita mo talaga ang view. Ito yung tinatawag nila na panandali ang saya, o di ba? Dahil nga pagkalabas ko dito sa sasakyan na ito mamaya ay talaga namang for the kusina na at talagang magluluto ng person. Nandito na nga kami sa daan mga kadudes at nakalabas na nga kami dun sa parking lot ng Aziz Mall at eto na nga, head to Injaz na tayo dahil nga pupuntahan pa natin si Sharon Cuneta. Baka namuti na talaga ang kalimutaw noon, kakaantay sa amin. Hindi nga ako satisfied sa paglabas ko ngayon mga kadudes dahil nga hindi ko kasakasama si Sharon Cuneta. Hindi ko kasi siya pwedeng isabay mga kadudes dahil nga hindi pa siya nakapagpadala ng pera tapos kinakailangan na naming umalis. Dahil nga 11:30 na po ito at talaga namang magsasarado na yung mall, yung pupuntahan namin at hindi na namin maabutan yun kapag kaaantayin pa namin si Sharon Cuneta. Meron talaga dapat kami puntahan sa araw na to mga kadudes pero itong sa Madam H ko, panira talaga ng moment. O diba nasisi pa yung madam. At eto nga mga kadudes, nakarating na kami dito sa mga Injaz at iniwan lang ako dito ni Manong driver nyo at pumunta doon kay Sharon Cuneta. Akala ko talaga ay namuti na talaga yung kalimutaw niya sa pag-antay sa amin pero hindi pa pala tapos. Nung pagkapasok ko nga sa Injaz mga kadudes ay tinanong ko nga siya kaagad kung bakit hindi pa siya tapos. Eh mga kadudes, nag-antay lang kami ng ilang minuto tapos siya na yung susunod at mayroon pa talagang nakapila at mayroon pa talagang nauna pa sa kanya pero pinauna na siya. Kung hindi pa talaga ako dumating dito mga kadudes ay talaga namang mahuhuli talaga tong si Sharon Cuneta sa pila. Alam niyo mga kadudes, di ba dito sa Saudi Arabia ay priority talaga yung mga babae at talaga namang mauuna talaga sila. Pero I'm not so sure mga kadudes ha, dahil nga hindi ako masyadong nanonood ng mga news. Kaya that's it for today's video and bye!